Safety tips sa Traslacion 2024, inilabas ng Philippine Red Cross. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Naglabas ng paalala at safety tips ang Philippine Red Cross sa gaganaping Traslacion 2024 kung saan inaasahang dadagsa ang mga deboto sa Quiapo Church at Quirino Grandstand mula Enero 7 hanggang 9. Nagbabala naman si PRC Chairman and CEO Richard Dick Gordon sa mga posibleng panganib tulad ng stampede at ilang isyong pangkalusugan. Ayon kay Chairman Gordon, maraming Pilipino ang haharapin ang tirik na araw sa kanilang paglahok sa traslasyon kung saan maaari silang makaranas ng dehydration, hyperthermia, hypoglycemia at diarrhea. Dagdag pa ni Gordon, posted sa kanilang social media accounts ang kanilang safety tips kung ano-ano ang dapat gawin ng mga debotong makikilahok sa traslasyon. Nagpaalala rin ng PRC na manatiling mapagbantay at unahin ang kanilang kalusugan upang maging ligtas at mapayapa ang traslasyon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.